Go. Yan. May mga okra din. Yan, may mga okra. Yan, tumutubos na sila. And this time, kukuha si Dixer ng buko. Yan, daming mga munggo guys. Oh, yan. Munggo, munggo. Ay, ang daming bunga. Oh guys, tingnan nyo. Yan oh, mag-harvest. Mamaya mag-harvest si mama ko. At pwede ng ano. Yan. Ang daming ano, ang daming. And then may mga okra din. Okra. Saluyot. Yan, saluyot. And where's it?
Padigtol.
Yan. Ayan, kukuha kami ng buko.
Yan, yan.
Yan.
1, 3, go.
Uy, Jeter, huwag ka masyado. Yan. Kumukuha kami guys ng buko. Buko, buko.
Mami!
Nasa yung aso ko? Wala!
Ay, mayroon ding saging dun, oh, guys.
Ayan! Ay!
Ayan, oh.
Banong! Banong!
Saging, may puso na yun. May puso ng saging, guys.
Bako!
See.
Banong!
Itulak mo dyan.
Ano ba?
Iguhit mo na, iguhit mo na.
Buko.
Banong! Ako to! Ma! Tingnan kita. Kay siya yan. Yan. Hey. Ten. When
Dixer, baka naman maanuhan ka. Ah?
Bakit?
Grinder? Yung lagari, ah. May lagari.
Ay, no, kaya niya na yan. Iguhit mo na. Hilahin mo na, pumasok na oh.
Baka naman, ano, danda.
Pumatras konti.
Matras ka kung tibi. Yun! Ayun! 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 Dalawa! <laughs>
Tagilid mo muna. Yan. Uy, tabi!
Yun, tabi, bi.
Tikas naman yata to.
Hindi?
Di yan! Tignan natin ah! Doon mo kaya sabay sangay higot, higot, hilain. Sabay yan o sabay sangay niya dahil nakadikit yung dalawang yan o.
Oh, yung palatang baka malaglag.
Ang tatay sabi. Yan yung tipon-tipon. Tapos tita.
Yan, may bunga ng saging din. Ay, Dixel!
Uy! <laughs>
<laughs> Ha?
Tigas naman yata. Matitigas naman na yun.
Ano ba yan?
Oo.
Atigas?
Walang karga, iba to.
Diyan. Di ba ngayon?
San bangir?
Kunti karga na ito.
Malayo, ano yun? Mataas?
Ha?
Mataas yata yun.
Parehas din pero mas maganda dito oh. Doon sa kabila.
Mas mababa doon.
Ay, mas mababa?
Wait lang.
Matigas to.
Matigas.
Pangbukayo? <laughs>
Pangbukayo.
Parang yata.
Sige.
Hey! This is this.
Ito, wala nang karga.
Ito na, may tatlo na. Tatlo, apat.
Apat, tita.
Apat.
Meron pang isa doon.
Nasaan na si Audrey tsaka si D.A. Kwan? Apat. 4 points.
Oo. Apat. Kaya next, sa isang bukuan tayo. Yung palata nga. Uy.
Ay!
Ano yun?
Dahan-dahan.
Yan.
Oh, Dixer!
No.
Ayun!
Tingnan mo dyan.
O, mamaya!
Hindi siya pumasok.
Hindi, dito.
Tignan mo kung...
Ay, itong kung ano, kung magulang.
Ulit mo lang ano.
Ang daming bunga, guys, pero hindi makita kasi shine. It's shining.
Wala.
Ha?
Wala.
Anong wala?
Wala talaga, magulang pa to.
Magulang din?
Magulang naman.
Mas magulang ito.
<laughs> Bakit ay?
Bakit ang babatit na? Ito, garod. Ano eh?
Yan oh, yan.
Ikaw, sigurado.
Tapos tinapatan mo pa.
Kaya nga, huwag ka masyado matapat.
Di ay, kuno ko muna.
Pag nga, mamaya bumagsak yan agad eh.
Isa lang sana ko muna.
Yan, sige. Yan ata.
Huwag ka, Jeter.
Ayaw ka konti. Madadamay at.
Nina, sprick na.
Saan ba?
<laughs>
Saan na ba yung kawit? Yan na ba?
Pumasok na.
Nandun na.
Ay?
Ay na, gani, gani.
Ito ang bukaw.
Oh, yan, yan, yan.
Yan ang buko, sige. Ayaw maalis. Ayaw maalis.
Yan ko pa.
<laughs> Ni, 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 ni.
Ni!
<laughs>
Itong buko eh.
Kulang sa pwersa. Lang. Yan, yan! Iwas! Struggle rin pala to.
Masakit sa ngalang, ay sa tingala.
Wala muna.
Ay, oh, nakabangkong ipag ito, may adjust konti.
Alis ka, alis ka.
Ay na.
Uy, wait lang. Wait. Uy, yun, may karga.
Ayun, yun, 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 yun.
Nabitak. Wait lang.
Ito, ano?
Sayang eh.
Ilagay mo na sa kan.
Wait lang, yung pitchil.
Sige, pichil, pichil, sabihin mo.
Pitchil!
Oh, dikir!
Ni!
Jeter, bilisan mo, nabitak. Kuha ka ng pichel. Oo, oo, oo.
Ayun, hindi na kita.
Ayan. Oh, da.
Matamis!
Ani, bilisan mo.
Bitak!
Kinuha mo na sana yung pichil
Nasaan na yun?
Ito na eh.
dito, ah. Ayun na.
Matamis siya. Ni, nabitak na.
Matamis ano?
Nabitak.
Kunin mo na dito yung pichil kasi.
Yan ang buko.
Wait lang.
Marabutag. Oh,
Ayaw niya.
Yan ang dyan si Kuana, sa baling ako na.
This is this.
Balikan ko yung dalawa doon. Ay yung...
Yan na, guys.
Matigas
Kita buko.
Hindi yan, Jeter, ito,
yan, tay!
Buko na to.
to.
Matigas.
Ito ay.
Hindi.
Yan ang kasama niya yata.
Hindi to.
Ito muna.
Galimba.
Matamis pa yan. Matamis ang kanya, tubig niya.
Tapos hindi no.
May bakal ka pa tayo?
Wala. Doon oh, mayroong pambagal.
Saan?
Doon. Lang nga. Kunin muna. May bakal pa doon oh.
Kung balikan ko yun, nahulog, ay nahulog.
Ito, oh, sarap oh.
Baka sabihin mo may nakuha na sinabi lang na wala.
One.
Kilala ko yun.
Maninipis. Magbukas muna tayo ng buko juice. Ng buko. Ito ang katamtaman.
Tamtaman yan.
Yan, sarap.
Yan ang gamot.
Si mama ay sabi niya bibili siyang kwan. Gatas.
Kahit wala ng gatas yan.
Hindi na gatas. Natural.
Natural yan.
Mas masarap pag natural. Pag purong-puro lang. Sino? Sino?
Bakit ano na naman ang pakulo ni Ian?
Baka may pakulo na naman yan.
Ba't hindi yung ano,
Hindi.
may pressure.
Puno na ito eh. Saan mo ilalagay yan? Tubig niya.
Saan mo ba ilalagay tubig?
Mamaya na.
Wala na ba?
Wala na.
Wala na.
Busin muna ito.
Mamaya na ubusin mo natin yan.
Inom muna tayo buo.
Yan.
Karusin mo na.
Anong sinake ibalak naman?
O, kakarusin mo na ito ba? Bakit pupunta kayo, ma? Apay manan.
<laughs>
Ah, awang kano dati nga gibinong baga na kinidimboy ta gago kong kinana Tarantado dagiti.
Baka no mamakan.
Kabain da tinasaya ato kinana kay no siya da tin hospital ko masirog ko amin kan ko masirog kita. Pagbabay na nga kita tao di da mamamo.
Alam niya yan, ma.
Gago da
Ayan na.
Ang malasakit pag wala kang pambili.
Members da gayam baga na nga normal da laeng.
Pag ate, ang malasakit pag wala kang pambili, pag walang gamot doon sa labas, bibigyan ng malasakit na pambili sa labas.
Imbaga na kanya, gaya gatang iti ko kunana.
Tanong ko sa parents ko. Sa parents ko, 2 buwan na sila sa hospital eh.
Tanungin mo nga. Kata ano.
Wala, baon na daw sila sa hotel, kinikwenta, umiiyak-iyak na siya sa amin. Tapos sabi niya, saan kayo nag-ano sa